Ayo guys, mag-inject tayo ng uh, ano, uh, Salvixin. Ito ay ano pang uh, salmonella. Bibigay tayo ng two mils. Ito ay uh, binibigay every three to six weeks. Twice lang. Kaya ano, tingnan nyo naman yung aming mga ano, heifer oh. Ah, ganda ng katawan oh. <laughs> Lapad. <laughs> Kakatuwa oh. Oh. Yan lang oh. Mm. Last. Mm. Tos. Ayan oh, kasi namin ano, i-ko na no. Ayan oh. Babaksinan namin to ng uh, uh, Salvixin. Ito pang salmonella at saka uh, lepto. three in one na lepto. Ayan si bro.
Nantok pa. Nantok.
Hmm, ayun. Hmm. Ganito lang ang buhay namin. Oh. <laughs> Million views na yan.
Ano yung ibig sabihin ng ganyan?
<laughs>
May nakikita akong nagaganyan eh. <laughs> Opa, opa sign.
Yung forty-eight, yun yung na-abort eh.